Alam mo ba na may mga ospital sa Pilipinas na parang 5-star hotel ang serbisyo at pasilidad? Pero syempre, ang mga presyo dito, abot langit. Na kung wala kang pera, baka hilingin mo na lang na mauna ka na sa langit. Sa video na ito, aalamin natin ang top 5 na pinakamahal na hospital dito sa Pilipinas. Yung number 1, milyon-milyon ang mga rate. Number 5, Asian Hospital and Medical Center. Alam mo bang may hospital sa Muntinlupa City na maaring umabot ng 1 million pesos ang bill mo kada araw? Ito ang Asian Hospital and Medical Center. Kilala ito sa world-class facilities nito at mga serbisyo. Meron itong advanced diagnostic equipment, modern operating rooms, at specialized centers para sa iba't ibang sakit. Meron din itong mga luxury suite na may malalaking kama, flat screen TV, mini refrigerators, in-suite bathrooms, at dedicated nurse call systems. Yung iba pa nilang suites may kasama pang sofa bed para sa mga bantay mo at complimentary toiletries. Yung mga pasyente dito, karamihan mga sikat na celebrities at mga high-profile na politician. Pero ang tanong, eh magkano ang presyo ng rates dito? Well, sa kanilang room rate, nagsisimula sa 7,000 pesos kada gabi para sa private rooms. Habang ang mga luxury suites nila ay umaabot ng 20,000 to 100,000 pataas. Samantalang yung medical procedures naman, para sa mga major surgeries, ay maaaring umabot sa 500,000 hanggang sa 10 million pesos depende sa procedure. Number 4, The Medical City Ortigas. Alam mo bang itong hospital na to sa Pasig City ang isa sa pinaka-expensive na hospital sa Pilipinas? Ito ang The Medical City. Ang hospital na ito ay may specialized centers tulad ng cardiovascular, cancer at transplant centers. Samantalang yung mga executive suites naman nila ay may malalaking bintana para sa natural light. Meron din silang in-suite bathrooms, premium bedding, flat screen TVs, at dedicated workspace. Meron din private dining areas at couches para sa pamilya ng pasyente. Pero ang tanong, eh magkano ang magagastos mo kapag nagpa-confine ka dito? Well, pagdating sa kanilang room rate, nagsisimula sa 8,000 pesos kada gabi para sa standard private rooms. Habang ang mga executive suites naman ay nasa 25,000 pesos to 50,000 pesos kada gabi. When it comes to medical procedures naman, ang mga complex surgeries ay maaaring umabot ng 1 million pesos o higit pa. Number 3, Makati Medical Center. For sure, narinig mo na ang hospital na ito sa TV, lalo na pag may mga nako-confine na mga celebrities or politicians. Ito ang Makati Medical Center or Makati Med. Eh magkano kaya nagagastos ng mga celebrities pag nako-confine sila dito? Pagdating sa pasilidad, ang Makati Med ay may pinaka-advanced na intensive care units or ICU at mga diagnostic equipment. Pagdating naman sa kanilang luxury suites, yung VIP suite nila ay may sariling living area, dining table, flat screen TV at in-suite bathrooms. May kasama rin itong butler service para magbigay ng personalized care sa pasyente at pamilya mo. Maraming kilalang personalidad nang nagpagamot dito, kabilang na sina dating Pangulong Corazon Aquino at Comedy King Dolphy. Ang room rates dito nagsisimula sa 10,000 pesos kada gabi, habang ang kanilang VIP suite naman ay umaabot ng 60,000 Pesos to 80,000 pesos kada gabi. Pagdating naman sa kanilang medical procedures, ang mga organ transplant procedures dito ay maaaring umabot ng 2 million pesos o higit pa. Number 2, St. Luke's Medical Center sa Quezon City. Eh magkano ang magagastos mo pag nagpa-confine ka sa isa sa pinaka-prestigyosong hospital sa Metro Manila? Ito ang St. Luke's Medical Center QC. Kilala sila sa kanilang cutting-edge technology at top-notch medical staff. May mga specialized centers para sa cancer treatment, heart disease, at mga transplant. Pagdating naman sa kanilang mga rooms, nako, bongga din yung mga luxury suites nila. May private living rooms, fully equipped kitchens, and in-suite bathrooms. May kasama rin itong personal nurse services at high-speed internet access. Ang ilan sa mga naging pasyente dito dati ay si dating Pangulong Ferdinand Marcos. Ang tanong, eh magkano magagastos mo pag nagpa-confine ka dito? Nagsisimula sa 8,000 pesos kada gabi para sa regular private rooms. Pero kung gusto mo ng presidential suite, kailangan mong maghanda ng 40,000 pesos to 50,000 pesos kada gabi. When it comes to medical procedures naman, ang heart surgery, for example, ay nagkakahalaga ng 1.5 million pesos to 2 million pesos. Number 1, St. Luke's Medical Center BGC. Kita mo tong hospital na to. Ito ang most expensive hospital sa Pilipinas. Pero ang tanong, eh magkano? Ang mga facilities sa hospital na ito ay state of the art. Ang kanilang VIP suites nga ay parang 5-star hotel na. May living room, dining area, kitchen, at in-suite bathrooms. May kasamang personal chef pa, concierge service, at butler. Talagang parang nasa 5-star hotel ang experience mo. Maraming celebrities at high-profile individuals ang nagpagamot dito. Kabilang na sina Kris Aquino na madalas magpa-check up dito dahil sa kanyang autoimmune disease. Pati na rin si international boxer Manny Pacquiao, ito ang paboritong hospital. Ang room rates dito ay nagkakahalaga ng 10,000 pesos kada gabi, habang ang kanilang presidential suites ay umaabot ng 100,000 pesos kada gabi. Pagdating naman sa kanilang medical procedures, ang mga complex surgeries at treatments tulad ng cancer therapy ay pwedeng umabot ng 3 million pesos to 5 million pesos. Kita nyo naman, hindi biro ang presyo sa mga hospital na ito. Pero ang kalidad ng serbisyo at kaginhawa ng usapan, talagang sulit. Sa tingin mo, kung magpapagamot ka, pipiliin mo ba ang luxury o practical? Tara, pag-usapan natin yan sa comment section. At kung gusto mo pa ng mga ito pang klaseng content, dito lang yan sa channel ko, kaya follow ka na. Yun lang, maraming salamat sa panonood!